Hello guys! Welcome back to another vlog. So today is a Sunday and we decided ni Daddy na magpaga, magpa mani pedi kami guys kasi yan na lang yung kulang sa aming mga pag-get up sa kasal ni Kuya this coming Tuesday. Pang-anim pa daw kami guys na customer nila. So ang dami kasing tao basta weekend, lalo pa pag Christmas season. So marami nagpapa parlor. So, tiis-tiis lang muna kami ni Daddy. Hindi ako naligo guys, pero naghilamos ako at nagkilay ako. Kasi nga, iba din talaga pag may kilay ang lola niyo. So, nag-sunblock na din ako guys para hindi masunog yung aking mukha. So, ayan, lingon-lingon lang sa kanan, sa kaliwa. Naghihintay ng aming turn. Pero sa totoo lang guys, inaantok ako niyan. Tinitiis ko lang. Babush. O ayan. Nagmask pala ako dito guys kasi nag, may nagwawalis. O, ang daming buhok, alikabok. Good luck sa allergies ko nito. Si Daddy, pinaupo ko dun sa kabilang chair para maka ano siya. Ano na silang ninya no? Oh, ay, pasantabi guys, advertisement. So ayan si Daddy, tapos ako naiwan lang ako sa kabilang chair. Hinintay ko na lang yung turn namin para at least uh, makapag-relax din si Daddy dito doon. And mamaya na lang uli guys, after forty-eight years. And after forty-eight years nga guys, <laughs> three hours and a half din. At last, na-service na rin kami ni Daddy after three long hours. So ayan, nagpedicure na si Inday. Nagagandahan ako sa kanyang trabaho kasi magaling siya. Kaso ang bigat ng kamay ng babaeng to. Uy, grabe. Parang nadadaganan yung ano ko, paa. <laughs> Pero overall, I like her, ano, her service. For uh, ilang taon na rin naman siya nag nagmamani pedi naman pala guys. So kaya alam na alam na niya yung ginagawa niya. So after naming magpedi is nauwi na, nakauwi na kaagad kami guys. So buyers! And we're home ni Daddy after four hours. Grabe guys. We went to that uh, parlor around twelve thirty. Ngayon lang kami.
Kaya wa pay wa pay twelve thirty.
O, oh, pang twelve thirty. Anong oras na guys?
Kanya na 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 serbisyuan ta three plus
four thirty na. three plus. Grabe, ang dami.
three hours yun. Mga Three hours ko na serbisyuhan.
Kasi maliit lang siya na parlor. So definitely, at siya lang yung parlor doon sa poblasyon. So marami talagang pumupunta doon. Pero,
Dalawa lang kasi yung monitorista nila eh.
mm, duha ra lang manicurista. Not good. But the service, pag ako na, nice pod.
Oh, I'm here.
So I went with um, parang, para siyang rustic na brown, pero may glitters.
I I was watching video.
Nilagyan ko ng glitters. Ayan. Para mag-shiny. Mag-shine up siya. Ayan, oh. Nice. Si Daddy din. Ayan na kay Daddy. Kumakain na. <laughs> Nagutom. Nagutom si Mister. Say hi, oy. Bago ako mag-close sa aking vlog.
Hi, hello.
So, so we're finally home, guys. Kami lang tatlo. Kia nandito.
I'm sorry.
Kuya is still outside, um, making some errands pa rin sa mga um, last, ano nila, last finishing touches nila ni Papay sa wedding nila.
<laughs>
Ay, kuhan din sila. Kanon ba? Mag-confession, confession man daw.
Ay, oh, confession pala nila, schedule is six o'clock man siguro.
Schedule.
Mm. So, mamaya pa talaga yun darating si Kuya, guys.
Do you ever just have the feeling that you're doing something at like one direction too much, like you're doing to the opposite much?
And then si Ninya and Alas, they went outside. Nagparty din si Ninya.
Like you're hitting the ball, like you're hitting the ball too much to the left, and then you just and then you just have an urge to hit it to the right now.
Kagabi nagparty si Ninya. Pero ngayon, meron na naman siyang pinuntahan na party sa friend niya. Sabak yan! Ang ingay talaga itong si Kian, eh. And then, sinama niya si Alas.
Oh,
Si Butchoy, darating siya mamaya, alas sais yung end ng shift niya. And then, baka siya yung sumundo kay Ninya. Depende na lang kung ano. Kasi maaga pa naman siya bukas din.
I understand it.
Adi ay, two to, two to ten si Butchoy ugma, dad.
It's a song from one, I mean, Maine.
two to ten. Ambot lang, two to ten or six to six. Depende.
Who is this guy? Series Kisan.
Alright, so I'll end my vlog, guys, kasi ang ingay ng anak ko, guys. Naglalaro na naman to. And I'm watching Leave the World Behind by Julia Roberts.
Na, nadagma.
M- mukhang maganda. So I'll finish my vlog, guys. And I'll finish this movie. I'll see you guys again tomorrow. Magva-vlog ako when we finally, uh, ano ba yun?
Oh,
Check in sa Marco Polo. I'll see you guys again. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang.
hala.
Mm. Bye-bye sa kanila, Daddy.
Bye-bye.
Ingat.
Ingat.